Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw na ito ay magluluto kami ng napakasimpleng ulam. Sibuyas, bawang. Kaya mga gulay, napakasimple ng ingredients na ito. Ilagay yan, may okra, talong, sitaw, haluin. Lagyan ng tubig. Ilagay ang kalabasa. At maglagay tayo ng bagoong alamang. Kaya pwede na rin natin lahatin yan. Ito naman yung bagoong alamang na nabibili na luto na. Ayan. At haluin. So hindi tayo naglagay ng kahit na anong meat dito. So ang nagpalasa dito ay ito mismong bagoong alamang. Ayan. Haluin na lang natin ito na maayos at hanggang sa maluto ang mga gulay. So ito mga ka-taste buds, tingnan nyo naman kung gaano kasimple at tiyak na napakasarap nito. Diba? Napakasimple ng pagluluto, napakasimple ng mga ingredients. Bibili kayo ng mga gulay na yung halo-halo na halos at napakamura pa niyan. At lalagyan nyo lang ng bagoong alamang at saka tubig, okay na okay na yan, ganyan kasimple. O diba? Kaya kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo rin ito, sigurado magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.